Uh, Dalawang star ka sa seven eleven. Kapag tatlo, Jollibee. Ha? Galingan mo. Dapat uh, sa recitation, magaling ka. Sa writing, magaling ka. At ang pinakamaganda doon, yung makikisama ka sa mga classmate mo, ha? Turuan mo din si Bonso. Ha?
Minsan na ako, ako na po yung nagsasaway doon sa mga bata eh.
Totoo. Morning, mga madam yah. Ayan nga, papasok na po si Kuya John. Pati nga ko diya. Dito nga, ya. Ang gwapo-gwapo mo naman ya. Doon banda. Dito. Ang gwapo-gwapo ni Jerome. Ayan po. Napakagwapo niya. Excited ka na pumasok? Sino maghatid sa'yo?
Daddy Barak po.
Magkano baon mo?
one hundred.
Ah, very good. Oo. Magpasalamat ka sa nag-sponsor sa'yo.
Maraming salamat po sa nagbigay ng pambaon.
Oo. May nagbigay nga sa'yo, sa'yo ng five hundred pambaon mo araw-araw yun. So, excited ka na pumasok? Ha?
Ngayon pa nga lang, bibili na ako ng babaunin ko eh.
Oh, yeah, may, dapat may dala ka palang pa, panyo kasi pinapawisan ang ilong mo. Hmm?
Hmm.
Hmm? Pawisin talaga ilong mo? Ha?
Oh.
Oh, pawisin talaga siya. Oh, ito oh. Dapat pala may dala-dala kang panyo. Hmm. Ano sabi mga ng teacher mo sa'yo?
Yun, tinuturuan naman po kami ng tama doon.
Hmm, tama. Hmm, marunong ka na magsulat, di ba? Marunong ka magbasa? Yeah, galingan mo pala. Kasi, bago...
Noon, noon po, yung wala ka po dito. Dalawa yung natanggap kong star, isa dito, isa dito.
Uy, totoo? Uy, congratulations.
Tapos isa doon naman dito.
Dapat ngayon may star ka pagbalik mo ha, para may prize ka sa akin. Ah? Pag maka dalawang star ka sa seven eleven, kapag tatlo, Jollibee. Ha? Galingan mo. Dapat uh, sa recitation, magaling ka. Sa writing, magaling ka. At ang pinakamaganda doon, yung makikisama ka sa mga classmate mo, ha? Turuan mo din si Bonso. Ha?
Minsan na ako, ako na po yung nagsasaway doon sa mga bata eh.
Totoo?
Mm.
Pero galingan mo pa yan kasi alam mo ba, temporary ka lang dyan sa kinder kasi bibigyan ka ng slot para sa maging grade one o grade two ka na. Ililibil na yung grade mo sa edad mo. Kaya galingan mo ha, especially sa writing at saka sa reading. Ha? Huwag kang pasaway sa teacher mo. Nagbe-bless ka ba sa teacher mo? Tama yan. Pag dumarating ka dito, nagbe-bless ka ba kina Mami Lisa mo? Team Lisa? Mm-mm. So ngayon, papasok ka na. Ano ang pwede mong sabihin sa akin? May pa-promise mo?
Mm, eto, nakapag-aral na po ako.
Gwapo mo, oh. Talikod ka nga, iya. Talikod ka nga, iya. Ayan, oo, ayan po siya. Napakalinis, napakagwapo na bata. Sana tuloy-tuloy ng pag- pag-aaral dahil sa Siya lang po ang nag-aaral sa kanilang magkapatid. So si Kuy Kuy, papasok na rin sa ano, sa speed. Nung nakaraan nagwala siya, no? Ay, teka lang, ano pala sabi ng mama mo nung pumasok ka na?
Hmm.
Masaya siya? Batiin mo sa mama mo.
Mama, ito na po ako. Naka-uniform na po ako.
Uniform.
Papasok na po ako.
Very good. Oo, siya po yung ano, nakaka nakakatuwang isipin na mga batang ganito. Sige ha, baka malate ka na ha. Ingat ka ha. Ah, sige, bye-bye. God bless ya. Abang kita pagdating mo mamaya. Ah, sige. Pakita mo yung star mo ha. Ilan dapat ang star? Kapag dalawa saan?
Second level.
O, kapag tatlo?
Jollibee.
Ah, okay, very good. Bye-bye.